Eh, day. Hindi naman ako manghihingi eh. Puta ka. <laughs> Magtatanong lang ako. <laughs> Yung
Tumigil ka na! Hindi ka nga niya gusto! Ini-entertain ka lang niya kasi may kailangan siya sa'yo!
You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide.
Oy, hindi ka na nagiinom?
Ah, Hindi na.
Mga ilang araw na.
Mga dalawang linggo na.
Wow, nagbabago na. Dahil dyan may bibigay ako sa'yo.
Ano yan?
Ah.
<laughs> Oo, ang ganda.
<laughs>
Thank you.
Wait lang, meron pa.
Yun.
Ito, panginom mo.
Ano to?
Bakit ba kinikilig na naman ako?
Sana all.
Nagtaka lang talaga ako sa'yo eh. Matagal ko nang niisip to. Sa daming gwapong lalaki na manliligaw mo dati, bakit ako pa talaga napili mo pakasalan? Eh, hindi naman ako kagwapuhan.
Para sa akin, hindi naman ako namimili ng gwapo o pangit eh.
Eh, bakit nga ako ang napili mo eh? Yun ang pinagtaka ko eh. Ano nagustuhan mo sa akin?
Gusto mo ba talagang malaman?
Oo naman, siyempre. Para panatag na rin ako.
Ang haba kasi ng dila mo. Yun ang the best. Congrats ha!